Good morning. So today is Saturday. After sa garden, sa fish pond naman tayo. Diin kita, Mama.
Doon sa kalubog.
Sa Pisapa? Mama, dito ka naman, Rani. So, pupunta kami doon. Maghahanap kami ng tuway. Let's go! Nung bata-bata pa ako, like bata pa talaga. So, dito kami, dito, dito kami naghahanap ng tuway. So, let's try it. Simulan ko doon. So, yung paghanap ng tuway, madali lang naman. Meron ka lang metal like this. Kasi, igaganito mo siya. Tapos, syempre, pag may tumunog, ibig sabihin meron. Hmm? Yeah. Yaho. So far, wala. Ay! Shucks. Pumasok yung tubig sa aking boots. Ha? Ya, dede. Ini man ko din eh. Kon main dede. Ya! Like Ay. Masikot. Masakit sa likod. Oo. Wala na, dede? Ito mo na na dede. Wala. May nakita akong tuway ito, pero um, siguro patay ito. Kasi yung pwesto niya. Or parang hindi naman siya patay. Ah, buhay. Patay, buhay. Patay. Kasi nakaano siya. Hmm, ano ba yun? Kita siya. Kasi dapat daw sila sa lupa. Kaya kailangan nang tusukin. Okay, wala. So, lipat. Ha? Wala. So, dati, madami akong nakukuha. Ay. I'm hearing something, mother. Let us check. Yeah, it's tuway. Uh-uh. I got one. Karen. Ay, sus. So, yun yung tuway. So, dati marami. As in, tabi-tabi sila. Parang may narinig ako. Pero parang baby pa. Mama, mama, baby tuway. So, balik muna natin yan para lumaki pa siya. Ano yun? Ha?
May saging na matamis.
Doon?
Ano yung takbak na? Oh, pero kailangan ko ano. Oh.
Ay, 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 ma. Muna kumatian ako.
Kapag man ako ano
Okay. Di ako makaagi. Kailangan na ano. Ginulaw lang ako. Naka point five ako, ma?
Imot, di na ako imot. Oh, nahulos ng boots mo.
Oo nga, duwa na. Kanina, nahulos na sa'yo. Okay na yun para di ako matunok.
Dito na kita sa mababaw kung ta kung wala ka pagpahulos. Kung di ka nagpahulos, dito na kita sa ababaw. Dini sa hibabaw. Dini na kita ho.
Then, ha?
Sag ka na. Sag ka na, dito kita ho.
Meron. Yeah. Ha? Ay, kapos. Mayroon naman. This one. Ay, ayoko. Medyo maliit lang, pero okay na to. This one. Parang mayroon naman. Yeah. Somewhere. Ah, ito ata na yun. Wala.
Diri ma ito?
Ah, siguro ito.
Ha?
Ay, ito na. Buka. Ano ako dito? Ito na igo ko.
Diri ito?
Hindi. Kahoy. Kahoy, ma? Kahoy, ah.
Ano? Oo.
Iba ba ang tunog, ha?
Tabing tingin ito mo.
Ah. Another. Eh, malaki ata to. Ay, sakto lang.
Ay, pura kada.
Kinamot. Ha?
Yan muna pag nakaano ka arabuhan.
Oo. Yes, totoo yun. Nung bata pa ako. Tabi-tabi talaga sila. Aray ko, aray ko. May nabati ako. Ha? Hmm. Meron na.
Oh, yun.
Ha? Ito ma.
Yun.
May kailangan. Dili, pag naghatag ako, kaya baga inipit-ipit ko diyo. Okay, mo yun pa ma. I can hear something.
Hmm, yun. Hmm.
There. Kaya maganda talaga pahalaba. Ha?
Sige na. Sige.
Maliit. Welcome sa Kanipaan. So ito, uh, ginagawa tong fish pond ng aming ano, katabing lupa. Tapos, yan, hindi na, hindi naman natapos. Tapos nawara. Ay, maliit. Ay, pwede. Pwede na, mama. Saday. Pwede na din. Okay. So, ito, hindi ko pa siya natamaan. Pero alam kong tuway na to. This one. Nakapasok sa ano. Nakasulod, mama, sa ano? Sa ugat. Di ko madukdok. Aray ko. Ah! It's tiring a little bit. Pawisan ng person. Yung mother naman. Dahil pagod na siya. Okay. So, hindi dito matubig. Dry lang. Dapat dalawang itak yung dala namin.
Ito pa ho.
May something.
Hmm, lalakaw.
Tapos, may very old dito na fish pond. Like, sobrang tagal na niya talaga. So, nung bata kami, napunta kami dito. Nag-aagahid ba? Yung alimango. Yung sa sapa. Kasi may sapa din naman dyan lang sa malapit. Ipakita ko sa inyo yung dating fish pond.